Nagbanta si Duterte ng una niyang gustong ipapatay gamit ang intelligence funds ay si Party List Representative France Castro. Sa mga hindi naniniwala na sinabi niya to, hindi, ito po ang video.
Pero ang una mong target sa intelligence fund mo, kayo, ikaw, France. Hmm. Kayong mga komunista ang gusto kong patayin. Sabihin mo na sa kanya.
Ngayon sa mga tulad ni Bato na nagsasabi na figure of speech lang daw yan, ganito po yan ano. Pag may nagbabanta sa buhay ng isang tao, ang unang titignan natin ay kung may kakayahan ba tong taong to. At si Duterte ay may kakayahan. At nakita natin na hindi siya nagdadalawang isip na pumatay ng tao dahil alam nating lahat at siya mismo, inamin niya na pumapatay siya ng tao at nakapatay na siya ng tao. At hindi lang yun, parang pinagmamalaki pa niya at sinasabi niya sa ating lahat na oo, ginawa ko to, pumatay ako ng tao at namamatay tao ako at wala kayong lahat magagawa. At sa mga hindi naniniwala na kaya ni